A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyo mga biday! And for today mga mi, busy-busy nga ang inyong ante dahil eto nga yung dahilan kung bakit hindi nga ako nakapag-engage sa inyo. Yung kapitbahay kasi namin dito, nung nag-birthday nga yung asawa ko ay binigyan ko nga ng sphagetti na niluto ko.
Ko.
Nasarapan nga siya sa luto ko, eh sakto July nga din yung birthday niya, kaya naman ang sabi niya kung pwede nga daw magpaluto sa akin.
Kin.
Kinilig naman ang inyong Mima Sor, ikaw ba naman purihin yung luto mo? Aba syempre, sabi ko naman ay for the go! Bukod nga sa sphagetti mga mi, dalawang kilo nga yung lulutuin ko noon at eto, magluluto nga rin pala ako ng bola-bola.
Dahil
Dahil sobra nga yung nabili niyang giniling, kaya eto, gagawin na nga lang naming bola-bola at ito, hinaluan ko nga rin ng hotdog kasi nga madami rin itong hotdog. Bang pinapanood nyo nga ako sa paghihiwa ko dito mga mi, eto nga, may nag-comment nga doon sa isa kong vlog mga mi, ang sabi niya nga ay isa daw siya sa mga followers.
dog ko
Palagi daw siyang nanonood ng mga vlog ko at dati na din daw siyang nagba-vlog, kaya nga lang nawala yung F B niya, pero dahil daw sa akin, nabuhayan daw siya ulit at gusto niya ulit magbalik sa pagva-vlog.
hello hindi
Hello sa'yo, Mami Norvili. Hindi lang yan mga mi, marami pa talaga akong nababasa na natutuwa daw talaga sila kapag pinapanood yung pagbablog. Yung iba, ang sabi pa ay nag-e-enjoy daw talaga sila kapag nanonood ng mga mini vlog ko, ganun.
ko
Alam nyo ba mga mi, talagang sobrang natutuwa ako kapag nakakabasa ako ng mga ganong comment.
alam kahit
Kahit nga ang sabi ng karamihan ay ang liit-liit na nga din daw ng kitaan dito kay Meta.
siya
Siyempre, una sa lahat mga mi, nung nagsisimula pa lang talaga akong mag-vlog, hindi ko talaga iniisip muna yung income dito, ganun.
basta
Basta ine-enjoy ko lang talaga yung bawat araw sa pag-upload, sa pag-edit, sa pag-voice over. Kasi dati talaga ang goal ko talaga ay ma-monetize dito kay Meta.
kasi
Eh dati napakahirap pa naman ding ma-monetize dahil meron pang requirement.
ta
Hindi talaga ganun kadali ang ma-monetize dito, kaya naman kung sasabihin ng iba na maliit ang kitaan, ay okay lang, at least may kinikita ka, ganun.
hindi
Yung maliit na halaga na yan na kapag naipon ay malaking bagay na yan.
yung
Syempre pwede na rin natin yan ipambayad ng bills o kaya ipambayad ng parcel. Charing. Kidding aside mga mi, bukod nga sa sahod ng asawa natin na inaasahan din natin monthly, syempre mas maganda rin na meron din tayong sariling pera na inaasahan din natin.
sa hirap
Hirap ba naman ng buhay ngayon, hindi mo na nga alam kung paano pagkakasyahin yung isang libo sa isang linggo, ganun.
na
Naalala ko tuloy yung sabi sa akin ni Mama Diane and family na dito sa pagva-vlog, ito ang unang step para nga magpakilala. Ibig sabihin, hindi lang yung sahod kay Meta yung pwede nating asahan dito, pwede rin tayo makakuha ng promotion, endorser, ganun.
ibig
Pero syempre, hoping din talaga ako mga mi na magkaroon din ako ng mga ganyan someday.
pero
Kaya sa mga nagsisimula pa lang sa pagva-vlog, ang mapapayo ko lang talaga sa inyo ay i-enjoy nyo lang at huwag nyo munang isipin yung kikitain o maliit man yan o malaki, ganun.
day
Basta hanggat nag-e-enjoy kayo ay laban lang, push lang, for the go, ganun.
basta
And by the way mga mi, going back nga dito sa video, natapos na nga rin ako magtimpla nitong bola-bola at eto, piniprito ko na nga din ito isa-isa.
and
Hindi na ako papayag ng reyna-reynahan para mabalik rin.
Sobrang late na din talaga to mga mi, ten P M na ata to at eto pa nga lang talaga yung natatapos ko at magluluto pa nga ako ng dalawang kilong spaghetti. Pero syempre, nauna ko na nga rin niluto yung dalawang kilong pasta dyan mga mi para na nga rin hindi na rin hassle.
P.
Ito na nga din yung last batch mga mi at talaga namang matatapos na nga ang inyong Mimasor.
L.
Hindi ko na nga rin pala pinakita sa inyo yung pagluluto ko ng spaghetti sauce kasi alam na alam nyo na din naman yan.
At.
Eto nga yung birthday girl mga mi at kinukuha niya na nga din lahat ng pinaluto niya. At yun lang muna for today mga mawe.